Ayan mga kabiyahe, paalis na tayo dito sa Kuwait. Punta tayo ng Fujairah, kukuha ng mga consignor at saka mga arm guard. Kasi malayo-layo yung biyahe natin papuntang Europe. Kailangan ng arm guard kasi dadaan tayo sa mga high-risk area. Kailangan yun. Ayan, dumating na yung mga ano, consignor dito sa Fujairah at maglalayag na tayo. Bumaba na rin mga off-signer mga kabiyahe.
Kumusta mga kabiyahe? Dito tayo, naglalayag tayo papuntang Europe. Nakita niyo sa likuran natin, puno-puno ng reservoir. Kasi dadaan tayo sa high-risk area. Eh, alam niyo na yung hidwaan tayo sa ano, Israel at saka mga rebuilding gustong sumira ng Israel. Damay ang mga biyaherong pangdagat. At saka on board na rin nat ang ano natin, armed guard. May tatlo tayong armed guard. Kung sakasakaling may mga masamang taong ano, sumasalakay, mayroong armed guard na humaharang sa kanila, may mga matataas na kalibre. Ayan. Ayan, puno-puno yan, paikot, dalawang patong. Buti na lang dumating yung mga bagong reservoir. Pa paikot yan. Pati sa taas, nilagyan na rin natin kung saan-saan sila pwedeng makaakyat. Ayan. Ito sa baba. Punta dun sa taas, nilagyan na rin. Napapansin niyo yung ano, ayan. Nilagyan na yun ng mannequin pang distract ng mga pirata kung sakasakali. Akala nila kung tao. Pero mannequin lang yan, nakalagay kabila. Naglagay na rin tayo ng drum doon na puno ng tubig kung sakaling eh, babarilin yung mga armed guard natin, nakatago sila doon. Ayan. Mapapansin nyo mga kabiyahe, medyo maalon at mabilis yung takbo natin. Kasi sa high-risk area na kasi, para hindi ano ng mga pirata. Ayan, mabilis yung takbo natin. Paikot yung ano na yan. Ayan yung isang tao na ano. Ayan. Manikin lang yan, manikin. Shout out sa T F B, Friendly Taguig Friendly Bikers, at saka sa nag, lag, ano, nag, ano tawag nito, Aluminous. Congrats sa inyo mga ka-T F B. Lakas nyo. At ng kagang, hindi ko kaya yun ah. Kaya ko yun magmotor. Tsaka shout out kay Attorney, kay Master, kay Boy Gulay, sa City Garden, Pateros. Shout out sa inyo lahat dyan.
Sa aming paglalakbay, naway isama nyo kami sa inyong mga panalangin na safe tayo makarating at sa iba pang mga biyahero. Alam nyo naman, daming na disgrasya. Kaya malaking tulong yung kasama nyo kami sa inyong mga panalangin. Shout out din sa team, sa ano, Adong I B Community, sa Kimanhan Family, si Red Kim, shout out sa iyo, at saka shout out kay Glenn Rosal. Sana all, daming sideline. Sa Tubis Family, shout out. Sa probinsya, sa mga Bisaya diya, shout out sa inyong tanan at saka sa mga subscriber. Shout out sa inyo. Daghan salamat sa suporta, kahit hindi nagsuporta, daghan yapon salamat. Kaya ganun talaga. Mga kabiyahe, pag ako nakapa, nakasahod sa YouTube, may ano, may pa, pabuya kayo. Kumbaga pa-premyo ko lahat yun. Yan, sa mga subscriber. Pag nagkasahod, eh wala pa eh. Diba? At ingat tayong lahat mga kabiyahe. At hanggang sa muling pagkikita. Bye.